Magandang buhay! Sa unang bahagi ng ating summary, natalakay natin ang apat na paraan kung paano kumita sa pamamagitan ng cash flow quadrant. Nakita natin na sa right side ng quadrant ang mas mabilis na daan papuntang financial freedom. Sa ngayon, titignan natin ang bahagi ng cash flow quadrant na pinamagatang The Seven Steps to Finding Your Financial Fast Track. Walang specific na definition si Robert Kiyosaki para sa financial fast track. Pero kung susuriin ang kanyang aklat, pwedeng i-assume na ito ay tumutukoy sa mga paraan para makalabas sa rat race. Para maintindihan kung ano ang rat race, inaanyayahan ko kayong balikan ang aming naunang episode ng Rich Dad Poor Dad para sa topic na ito. Suriin natin ngayon ang seven steps na ito sa ating pagpapatuloy sa summary ng Cashflow Quadrant ni Robert Kiyosaki. Ito ang MOBAZILLA. Number one, mind your own business. Karamihan sa atin ay na-program na maging masipag sa trabaho para matulungang yumaman ang iba maliban sa atin. Bilang employees, pinapayaman natin ang mga employers. Bilang may utang sa credit card, napapayaman natin ang mga banks. Dahil sa tax, napapayaman natin ang ating pamahalaan. Bilang consumer, napapayaman natin ang mga iba't ibang may-ari ng businesses. Tignan natin ang isang halimbawa ng financial statement para mas malinaw ang ideyang ito. Ang iyong income ay mula sa iyong employer bilang bayad sa pagtulong sa kanya para yumaman. Dahil nababawasan ka kaagad ng tax, yumayaman ang gobyerno. Sa bawat ginagastos mo naman para sa pagkain, damit, utilities, transportation at iba pa, may yumayamang mga kumpanya. Dahil sa iyong mga liabilities gaya ng mortgage sa bahay o sasakyan at sa credit card, yumayaman din ang mga nagpapautang na bangko. Sa ilalim ng lesson na ito, iminumungkahi ni Robert Kiyosaki na gawin ang mga sumusunod. Una, gawin ang iyong financial statement. Makakatulong ito sa iyo para malaman kung ano ang kalagayan ng iyong kaperahan. Ito ang unang step para magkaroon ka ng control sa iyong buhay at oras para maasikaso ang sarili mong business. Mag-iiwan ako ng link sa description para sa template ng inyong income statement. Number two, mag-set ng financial goals. I-set ang iyong five-year financial goal at ang iyong one-year financial goal. Kailangan ang iyong nakaset na goals ay realistic at attainable. Inaanyayahan ko kayong panoorin muli ang aming episode para sa animated summary ng Millionaire Next Door para sa mas malawakang pagtalakay kung paano gumawa ng financial goal. Mag-iiwan din ako ng link sa ibaba para rito. Para sa iyong limang taong financial goal, sagutin ang mga sumusunod. Ito ay fill in the blanks. Una, gusto kong mapataas ang aking passive income cash flow ng blank bawat buwan.
Ikalawa, gusto kong maisama ang mga sumusunod na mga investment sa aking asset column. Kumpletohin din ang mga sumusunod para sa iyong one-year goal. Una, gusto kong mapababa ang aking utang ng blank. Gusto kong mapataas ang cash flow mula sa aking mga assets ng blank bawat buwan. Ikatlo, gamit ang inyong five-year financial goal, muli ninyong gawin ang inyong financial statement para makita kung ano ang aasahang pagbabago limang taon mula ngayon. Second step to financial fast track, take control of your cash flow. Marami pa rin ang naniniwala na ang pagkakaroon ng mas maraming pera ang kasagutan para sa money problems. Kadalasan, mas lumalala ang problema kapag tumaas ang kinikita. Ang tunay na dahilan kung bakit nagkakaroon ng money problems ay dahil sa kawalan ng kaalaman sa cash flow management. Dahil dito, ang mga nagigipit sa pera ay lalong nagtatrabaho at umaasang sa paglaki ng kita, aayos na ang problema. Ito ang ating natalakay na rat race sa ating mga nakaraang mga episodes. Ayon kay Rich Dad, more money will not solve the problem if cash flow management is the problem. Pagkaraang magawa mo ang step one at talagang committed ka para rito, ang next step bilang C E O ng iyong buhay ay ang magkaroon ng control sa iyong cash flow. Dapat mong maintindihan ang concept na sa bawat liabilities o utang na mayroon ka, ikaw ay nagsisilbing asset ng iyong pinagkakautangan. Tingnan natin ang balance sheet ng may utang at nagpautang. Gaya ng nabanggit, ang utang ay considered as liability sa balance sheet ng umutang. Asset naman ito sa balance sheet ng nagpautang. Ibig sabihin nito, kapag nangutang ka ng pera, ikaw na ay magsisilbing employee ng pera ng nagpautang. Halimbawang twenty-five years ang iyong house mortgage, ibig sabihin, twenty-five years ka ring employee ng nagpautang na bangko. Para hindi ka maging employee ng bangkong pinagkakautangan mo, siguraduhin mong ang magbabayad ng iyong pagkakautang ay ang business na maitatayo mula sa ipinautang ng iyong bangko. Halimbawa nito ay ang pangungutang para makapagpatayo ng apartment for rent. Ang pambayad sa mortgage ay ang rental fee ng mga tenants. Ito ang tinatawag na good debt. Kapag sa iyong income pa rin galing ang pangbayad sa mga utang mo sa banks, ito ay considered na bad debt. Makikita na ang mga financial statements ay laging pares. Ang cash flow ng nasa rat race ay may katapat na cash flow ng nasa fast track. Ang pinakakaraniwang pairing ay ang cash flow ng may utang at nagpautang.
Tignan natin ang cash flow ng nasa rat race at ng nasa fast track. Sa case na ito, ang nasa fast track ay ang nagpautang na bank o lending agency. Makikita sa cash flow ng nangutang na walang nadadagdag sa kanyang asset column dahil sa kanyang liability. Sa case naman ng nagpautang, ang ibinabayad sa kanya ng nasa rat race ay pumapasok sa kanyang cash flow bilang passive income. At kung makukumbinsi pa niya ang nangutang sa kanya na dagdagan pa ang utang dahil okay siyang client, patuloy itong magpapataas sa kanyang asset column. Ang pair ng cash flow na ito ay hindi lang para sa kaso ng nangutang at nagpautang. Pwede rin sa case ng consumer at producer. Halimbawa, ang Jollibee ay nagbibenta ng pagkain. Maiko-consider na expense sa part ng kanilang mga kliyente ang pagbili ng kanilang mga products. Ang ibinayad ay papasok naman sa income ng Jollibee. Ang iyong cash flow ba ay katulad ng nasa rat race o ng nasa fast track? Upang ang iyong cash flow ay katulad ng nasa fast track, kailangan mong maglaan ng panahon para iplano kung papaano mo makokontrol ang iyong paggastos at mapababa ang iyong mga utang at liabilities. Live within your means bago mo masimulan ang pagpapalago ng iyong kaperahan. Ito ang mga steps na kailangan gawin para magkaroon ka ng control sa iyong spending. Ito ang mga recommended steps ni Robert Kiyosaki para magkaroon ka ng control sa iyong cash flow. Una, i-review ang iyong financial statements na nagawa sa step one. Number two, alamin kung saang quadrant ng cash flow quadrant nagmumula ang iyong income sa ngayon. Number three, saang quadrant mo balak tanggapin ang iyong income pagkaraan ng limang taon mula ngayon? Number four, simulan ang iyong cash flow management plan. Sa ilalim ng step na ito ang natalakay na nating pay yourself first. Kasama ito sa ating discussion sa The Richest Man in Babylon at sa part three ng summary natin ng Rich Dad Poor Dad. Mag-iiwan ako ng link sa ibaba para mabalikan ninyo ang mga discussion ukol sa Pay Yourself First. Kasama rin sa management plan ang pagbabayad ng iyong mga utang. Ang suggestion ni Robert Kiyosaki ay katulad ng recommendation din ni Dave Ramsey sa kanyang aklat na Total Money Makeover. Ito ang tinatawag na Debt Snowball Method. Mag-iwan uli ako ng link para sa mas malalim na pagtalakay sa method na ito. Kaya ko kayo pinababalik sa mga nakaraang lessons ay para mas matalakay pa natin ang iba pang lessons mula sa Cashflow Quadrant na di pa natin nako-cover sa ating mga nakaraang episodes. Kaya makatutulong sa inyo kung mapanood nyo lahat ang aming mga episodes dahil magkakaugnay ang mga topics na natatalakay.
Step three para sa financial fast track. Know the difference between risk and risky. Ayon kay Rich Dad, business and investing are not risky, but being uneducated is. Tignan ang cash flow diagram na ito. Ito ang proper cash flow management. Makikita rito na ang income ay nagmumula sa mga assets. Makikita rin na mas mataas ang income kumpara sa expenses. Mas mataas rin ang asset column kumpara sa liability column. Ganito naman ang diagram ng improperly managed cash flow. Ang income ay agad na napupunta sa pagbabayad ng mga liabilities at iba pang expenses. Walang napupunta para sa asset build-up. Mas malaki ang liability column kumpara sa asset column. Magkapantay rin ang income at expenses. Ang mga cash flow na kagaya nito ay ang mga taong naniniwalang mapanganib ang investing. Dahil sa takot, di na nila pinalaki ang kanilang asset column. Sa katunayan, ang pagiging risky ng investing ay nakaugnay sa kawalan ng kaalaman at training tungkol sa investing. Mas malalim ang nagawa nating pagtalakay sa topic na ito sa part two ng ating summary sa Rich Dad Poor Dad. Muli akong mag-iiwan ng link sa ibaba para mapanood niyo ito. Talakayin natin sa ngayon kung ano ang financial intelligence. Ayon kay Rich Dad, ito ay ang kakayanan na i-convert ang cash o labor sa assets na nagbibigay ng cash flow. Kahawig ito ng description ni Napoleon Hill sa kanyang aklat na Think and Grow Rich. Ayon sa kanya, knowledge will not attract money unless it is organized and intelligently directed through practical plans of action to the definite end of accumulation of money. Think and Grow Rich ang susunod naming tatalakayin sa mga susunod na episodes ng Mobazilla. Ipagpatuloy natin. Ibig sabihin, kapag gumugol ka ng mahabang panahon para kumita ng pera at hahayaan lang itong mabilisang lumabas sa iyong bulsa, nagpapahiwatig ito na mababa ang iyong financial intelligence. Sa panig naman ng mga mayayaman, ang kanilang efforts ay nakafocus sa pag-acquire ng assets at hindi sa pagiging masipag na worker para sa pera. Dahil sa mababang financial intelligence, maraming mga nakapagtapos ng mga matataas na degree ang hirap na hirap pa rin sa kanilang kaperahan. Karamihan sa kanila ay nasa financial red line kung saan ang income at expenses ay halos magkapantay buwan-buwan.
Sila ang mga taong mahigpit na kumakapit sa job security na naniniwalang delikado ang business at investing. Sa katunayan, ang hindi pagpapaunlad sa kaalaman tungkol sa business and investing at ang umasa lang sa isang source ng income ang talagang mapanganib. Ito ang mga recommended na activities na kailangan mong magawa. Sagutin ang mga sumusunod tungkol sa pagiging risky ng isang bagay. Ang umasa lang sa paycheck ay risky ba para sa iyo? Ang pagkakaroon ba ng utang na binabayaran buwan-buwan ay risky para sa iyo? Ang pagkakaroon ba ng assets na nag-aakyat ng pera buwan-buwan ay risky para sa iyo? Ang paggamit mo ba ng oras para sa iyong financial education ay risky para sa iyo? Ang paggamit mo ba ng oras para aralin ang iba't ibang uri ng investments ay risky para sa iyo? Ito ang pangalawang activity. Maglaan ng limang oras bawat linggo para gawin ang isa o higit pa sa mga sumusunod. Basahin ang business section ng iyong newspaper. Makinig ng mga financial news sa television or radio. Magbasa sa mga financial websites, magazines o newsletters. Umattend ng educational seminars tungkol sa investing at financial education. Maghanap ng coach na tutulong sa'yo sa process na kailangan mong daanan para maging financially free. Sa aming panig naman, naghahanap rin kami ng mga paraan para mapabilis pa ang aming process at maparami ang aming nagagawang uploads bawat linggo. Naway makatulong kami sa pagpapalawig sa inyong financial intelligence. Hiling lang din namin sa inyo na tulungan nyo ring mapalaki ang aming channel sa pamamagitan ng pag-share ng tungkol sa MOBAZILLA sa inyong mga kakilala. Step four to Financial Fast Track. Decide what kind of investor you want to be. May tatlong klase ng investors. Type A, mga investors na naghahanap ng problema. Type B, mga investors na naghahanap ng kasagutan. Type C, mga investors na naghahanap ng mga experts para sabihin sa kanila kung ano ang kanilang gagawin. Ang Type C investors ay mga taong nasa S at E quadrants na nagkaroon lang ng interes sa investing dahil sa pagbabago sa kanilang retirement plan. Hindi talaga sila naglaan ng panahon para mapalawig ang kaalaman tungkol sa investing. Dahil dito, sa mga expert lang sila umaasa. Ang mga Type B investors ay bahagyang marunong sa investing. Sila ay karaniwang galing sa S at E quadrants na may matataas na kinikita subalit di na naglalaan ng panahon para maghanap ng investment opportunities. Ito ang dahilan kaya umaasa lang din sila sa mga makakapagbigay sa kanila ng kasagutan sa kanilang mga tanong. Ilang halimbawa ng mga katanungang ito ang mga sumusunod.
Saan ko pwedeng i-invest ang aking pera? Ibibenta ko na ba ang hawak kong stocks? Recommended bang mag-invest ako sa real estate? Ang Type A investors naman ay mga taong naghahanap ng mga problema na hahanapan ng kasagutan. Mayroon silang mga skills ng mga matatagumpay na business owners at investors. Ginagamit nila ang mga skills na ito para mabigyan ng solusyon ang mga problemang nararanasan ng karamihan. Tignan natin ang ilang halimbawa. Nakita ni Manny Villar na challenging sa mga Pinoy ang pagkakaroon ng bahay at lupa. Dahil dito, nakita niyang ang kasagutan dito ay ang pagbibenta ng mga low-cost housing. Nakita ni Bill Gates na hindi user-friendly ang mga software na ginagamit noon. Dahil dito, nagawa ang Microsoft program. Nakita ni Mark Zuckerberg na hindi reliable ang Friendster na social platform noon. Dahil dito, nagawa ang Facebook. Kaya para mas bumilis ang iyong pagyaman, become a student ng mga skills na kailangan ng mga business owners at investors. Maghanap ka ng paraan para ma-solve ang isang malaking problema. Nasa loob ng malalaking problema ang malaking financial opportunity. Ito ang dahilan kung bakit recommended ni Robert Kiyosaki na maging business owner muna bago maging investor. Kapag nagkaroon na kayo ng mastery sa pagbibigay solusyon sa mga business problems, magkakaroon ka na ng excess cash flow at ang iyong mga natutunan ay tutulong sa iyo para maging isang matalinong investor. Ayon kay Robert Kiyosaki, there is no scarcity of financial problems. In fact, there is one right around the corner from you waiting to be solved. Ito ang mga recommended na steps na kailangan gawin. Aralin ang investing. Sa bawat linggo, gawin ang dalawa o higit pang mga activities. Umattend ng financial seminars. Alamin ang mga recommended stocks ng iyong stockbrokers. Gawin mo ang due diligence para sa mga recommended stocks. Mag-open ng trading account at magsimula kang mag-invest kahit mababang halaga lamang. Mag-subscribe sa mga investment newsletters at aralin ang mga ito. Patuloy na umattend ng mga seminars o manood ng financial T V programs. Isama nyo na sa panonoorin regularly ang mga uploads mula sa MOBAZILLA. Step five to Financial Fast Track, Seek Mentors. Kailangan mo ng mentor. Dahil sa kanilang experience, mapapakinabangan mo ang wisdom na maibabahagi nila sa iyo para mas mabilis mong maabot ang iyong financial goals.
Katulad sila ng tour guide sa isang expedition. Dahil kabisado nila ang daan, makakapagbigay sila ng payo kung anong mga mahahalagang gawin. Sa case nina Robert at Mike, si Rich Dad ang nagsilbi nilang mentor. Naturuan silang mag-focus at maging abala sa pag-acquire ng mga assets na nagbibigay ng passive o long-term residual income. Naturuan silang palakihin ang kanilang asset column sa pamamagitan ng pagkakaroon ng capital gains, dividends, residual income mula sa iba't ibang businesses, rental income mula sa real estates, at royalties. Maliban sa mentors, iminumungkahi rin ni Robert Kiyosaki ang pagkakaroon ng role models na iyong susundan. Kabilang din sa step na ito ang pamimili ng iyong makakasalamuha. Ayon sa book, who you spend your time with is your future. Saang quadrant classified ang iyong mga madalas na nakakasama? Ikumpara ito sa target mong quadrant na naiset sa second step. Halimbawa, kung ang target mong quadrants ay B o I at ang iyong mga kaibigan ay nasa parehas na quadrants, ibig sabihin, ikaw ay nasa tamang set ng mga kaibigan. Kapag magkaiba, kailangan mong bawasan ng panahon sa iyong mga kaibigan sa ngayon at maghanap ng mga nasa B o I quadrants. Step six. Make disappointment your strength. Karaniwang hindi gumagawa ng hakbang ang mga nagnanais na lumipat sa right side ng quadrant dahil sa takot magkamali. Ito ay dahil nga sa ating school system na nabibigyan ng reward ang mga hindi nagkakamali sa exam at napaparusahan naman ang mga maraming mali. Kapag ang resultang iyong nakuha ay iba sa iyong inaasahan, nakakaranas ka ng disappointment. Sa mundo ng mga business owners at investors, karaniwan na ang pagkakaroon ng disappointments. Kaya kung talagang committed kang lumipat ng quadrant, maging handa sa mga disappointments. Makakaya mong gawing asset ang mga mararanasan mong disappointments. Kagaya ng mga malalaking mga problema na may mga nakatagong financial opportunity, ang bawat disappointment ay may kasamang mahahalagang wisdom. Naniniwala si Rich Dad na ang disappointment ay kasama sa pagpapalawak ng kaalaman. Habang natututo tayo sa ating mga pagkakamali, nade-develop din ang matibay na karakter mula sa ating mga disappointments. Ito ang ilan sa mga advice ni Rich Dad tungkol sa disappointments. Una, expect to be disappointed. Ito ay isang paraan para ikaw ay maging mentally and emotionally prepared para sa mga pangyayaring ayaw mong maganap.
Kaya kapag dumating man ang mga pangyayaring iyon, mas kalmado ka. Dahil dito, mas makakapag-isip ka ng maayos sa mga ganoong pagkakataon. Number two, have a mentor standing by. Ang iyong mentor ang magsisilbing sandigan sa mga panahon ng disappointments. Dahil sa kanyang kaalaman, muli niyang mapapataas ang iyong moral na magpatuloy sa iyong financial journey. Number three, be kind to yourself. Ang disappointment ay isang avenue para makatanggap ka ng feedback at mag-improve. Ibig sabihin, hindi ito dapat maging dahilan para parusahan mo ang iyong sarili. Last step on step seven para sa financial fast track. The power of faith. Naikwento ni Robert Kiyosaki na nasabihan siya at si Mike ng kanilang guidance counselor noong high school na wala silang pag-asang umunlad sa buhay. Ang magkaibigan ay maituturing na slow to average learners. Bagaman masakit sa dibdib ang makarinig ng ganoong comments, nagsilbi naman itong malaking pabor kina Robert at Mike. Nagsilbi itong inspirasyon para mangarap ng mataas. Naibahagi ni Robert ang kanyang experience upang bigyang diin ang isang mahalagang lesson. Ang pagiging hindi gaanong mahusay sa iyong academics, hindi popular, kakulangan ng husay sa math o iba pang dahilan para maliitin mo ang iyong kakayanan ay hindi mahalaga sa iyong financial goals. Magkakaroon lang ng halaga ang mga shortcomings na ito kung iisipin mong sila ay mahalaga. Para sa mga nagnanais na makaalis sa rat race, maaaring may pagdududa ka sa iyong kakayahan. Ito ang payo ni Robert Kiyosaki. Trust that you have everything you need right now to be successful financially. All it takes to bring out your natural, God-given gifts is your desire, determination, and a deep faith that you have a genius and a gift that is unique. Magtiwala ka sa iyong sarili. Gamitin mo ang mga steps na ito para mapaunlad ang iyong kasalukuyang financial status. Ang ebook ng Cashflow Quadrants ay makikita nyo sa description ng episode na ito. Sa aming susunod na upload, tatalakayin namin ang mga aral mula sa Think and Grow Rich ni Napoleon Hill. Hanggang sa muli!